Kumpara sa iba, distroso ang dara kan mga pigluluwa kan Bulkang Mayon, alagad para sa sesenta y otso anyos na lolo sa Busay Daraga na si Lolo Vicente Ajero, saro ining biyaya. Ang lava rocks kaya na hale sa Bulkang Mayon ang pigkukuhaan niya ning pangkabuhayan. Si Lolo Vicente ang pigaapod man na Enteng Bato, dahilan kan tibay niyang mag-ukit ning man iba-ibang disenyo sa lava rocks. Sigun kay Lolo Vicente, taong dos mil beinte kan punan niya ang paglililok sa mga gapo, kung sain pako asin gapo sana ang subot puhunan niya sa paggibo kan mga obra. Istorya niya, aki pa sana siya kan makahiligan niya na an arts. Asin wara man da sa pamilya niya an may hilig sa siring na bagay, kung sain dati naman siyang naglililok sa kahoy asin nagpipinta. Alagad mas namuyahan niya daan paggibo nanggad sa mga gapo. Apwera sa paglililok, nagi man siyang construction worker, folk singer, asin gwardya.
Kasi doon ako minsan naka, nag, tumitingin ng mga design eh. Sa bato kasi parang pagtingin ko mga, may mga hugis na. <laughs> Oh, ganun na. Kaya madali kong gawin. Yung mga malambot lang naman yan eh, yung lava rock lang. Kaya, ayan, lava, malam, kayang-kaya ng pako yun. Pako lang, martilyo.
Ang sa iyang mga gapo o lava rocks, pigkukuha niya sana sa mga salog o gali, arani sa Bulkang Mayon asin madali man sana daining mahiling, kung pwedeng magamit sa paglililok ang gapo o dae.
Hindi ko akalain na dito ako ma-, mabubuhay sa bato. Oh, madali lang kasi makikita mo naman maitim yan eh. Tapos magaan. Hindi naman kumukuha ng mabigat. Magaan lang yan. Tapos oh, pwede may, may pako naman akong dala eh. Nagawa ko yun nung Almirez, yung, uh, yung dikdikan ng Ricardo, gano'n. Yeah. Ayan, nasa matigas. Kasi uh, hindi ko naman ginagawa yan sa malambot kasi sumasama yung buhangin.
Sinabi pa ni Lolo Vicente na dakula nagkakagusto kan sa iyang obra, kung sain kadaklan niyang customer ang gikan pa sa luwas kan probinsya. Sa katunayan, wara nang natada sa mga enot niyang gibo apwera sa pandikdik na ini.
<laughs> Gusto ko naman magturo sa mga kabataan kung sa mga may hilig din sa mga art. Eh, sandali ko lang naman gawin yan, mga pagturo ng ganyan eh. Kaso, ang mga kabataan ngayon may mga katamaran, hindi ko na kung ano mga kaisipan nila. Sa isip lang kasi ito eh.
Mientras tanto, sa ngunya nasa pag-recover pa si Lolo Vicente sa nag-aging dakulang agyat sa sa iyang buhay. Matapos narapadunan ang rehiyon kang Bagyong Rolly kung sa inaanod ang sa iyang harong dahilan kang baha. Kung sa inang matanom niyang pigtitinda asin mga obra haros warang natada. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.